Magandang gabi po mga kabarbero. Ito po kinita natin ng twenty-four. Tingnan natin. Uh, marami na akong clipper pero mga ordinary lang eh. Tingnan natin to, medyo malakas-lakas. Makatikim tayo ng medyo magamit natin pambakbakan. So, mura-mura lang naman to. Hindi tayo makabili ng mahal. Um, ito na yung regalo ko sa sarili ko. Sa panghanap buhay na guys. So, nakita ko kasi maraming gumagamit nito at saka may nagsabi rin sa akin na kaibigan kong barbero, maganda raw talaga to. So ito guys yung uh, Made Show M ten. Yan guys. So pagod tayo, mag-isa na lang ako ngayon nagugupit dito eh. Wala na yung mga barbero kong pasaway. Mga binata kasi. Pag nakita ng chicks yung mga binata, pupogi sila eh. Eh, sa akin naman, tinuruan ko sila para matuto sila sa buhay. Hindi na po pwede kasi dito sila mapapasaway. Ito guys, makita ko lang kung magandang klase ito. Okay. Made Show. Ito, Made Show. Um, hindi ko alam anong brand to. Parang Incheck, China eh. So, tingnan natin. Sarado mo yan, bossing. Sarado mo. Maka, makapasok ng customer. Abutin na naman tayo dito madaling araw. Sarado mo. Uh, sinarado na namin kasi pagod na. So, ito guys. Yan oh. Oh, white. Oh. May nagbibenta na nito guys ng mura eh. Pero natatakot akong kumuha. Itong binili ko yung mahal para sigurado.
Taga one six fifty ito eh. Nabili ko eh. Meron nagbibenta ng one two one three lang eh. Sa TikTok at saka sa... So wala siyang kasamang charger. Hmm. Kundi adapter lang ata. Wala siyang kasamang charger. Ito lang yung laman niya. Ayan. Saka yung ito. Tapos yung guide niya. Tignan mo, maganda yung guide. So, okay yung guide niya guys. Magandang klase rin. Magandang kasi maninipis yung dulo eh. Oh. Makikita mo magandang gamitin. Maninipis yung dulo guys, pero hindi siya malambot na ma... Sakto lang yung lambot. So, tingnan natin yung uno. Oh, hindi lang talaga kagaya ng mga wal. Yung wal kasi, ito guys yung uno niya. Oh. Maganda nga gamitin guys yung mga guide niya. So, sulit yung presyo. Hindi tayo malulugi rito. Kasi maganda nga talaga. Sabi nga ng kaibigan ko, maganda raw talaga gamitin to. Kaya bumili daw. Ito yung sinabi sa akin. Kasi mga gamit ko guys, puro mahinang klase lang. Kaya nagdagdag ako, total kumita naman tayo. So ayoko sanang ano, ito guys. Kikita mo yan yung talim niya, maganda guys. Parang ano siya na medyo malutong na lang guys. Sabi nga sa akin, karamihan nakikita ko sa nagbibideo nito nabubungi. Hindi naman to mabubugi kung mag-ingatan natin. So ayan. So smooth. Hindi maingay guys. Ah, kunin mo yung langis ng bossing. Smooth siya, sakto lang yung bigat. Kaya maganda yung takbo ng talim. Kaya siya siguro talagang maganda. Kaya napilitan din talaga ako ito. Yung hinahatak na lang yung salitan niya. Okay. So okay to guys, mga kagunting. Okay talaga siya. Kahit hindi ko pa i-testing, alam ko nang maganda talaga siya. So kuha tayo ng konting buhok. Kuha ng konting buhok yan. So nagandaan kasi ako kasi. So guys, makapal testingin natin. So okay guys, kahit makapal kaya niya. So, sulit to guys. Matalas. So nakatikim din tayo ng medyo mahal. Lahat kasi ng clipper ko guys, mura lang eh. Karamihan K M A. K M A tsaka Hena lang yun. Wala akong wal. Hindi ko kaya bumili ng wal. Hindi naman sa hindi kaya. Kumbaga nagtitipid lang din tayo. So nakita ko na iayos mga ito, isalag sa mga ito. Kung isalag sa mga ito.
Isang isang Kaya bumili ako nito. Kasi nagustuhan ko yung talim nito guys, parang hindi ko alam kung silver to na malutong eh. So nagustuhan ko rito, tsaka so ang mahina lang naman ito guys, yung ano eh, yung alam ko yung mahina rito yung plastic, yung kabitan ng spring. Kasi marami akong nakikita nagpo-post nito. Uh, yun ang mahina. So ang ganda ng size niya guys, maliit, masarap sa kamay. Akala ko malaki pag sa camera. Maliit pala siya guys. Okay siya. Smooth malakbo. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng galaw niya. Mas maganda siya sa W M mic. Ayun. Saka yung talim niya mukhang maganda, parang white. Okay guys, magandang gabi po sa inyo lahat mga kagunting. Ah, maraming salamat sa Panginoon dahil patuloy tayong ginagabayan. Maraming salamat sa inyo guys.